Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, magandang araw po sa inyong lahat at itago niyo po ako sa pangalang NILRO. Kuya E, isa po akong tago, straight acting po. Pero nadiskubre ko ang aking pagkatao ng kabataan ko ay naging likas sa akin ang pagiging mael. Sa tuwing natutulog ang aking pinsan na kalapit kong matulog, ipapatong ko ang aking kamay sa bahagi ng shorts niya kung saan andun ang pops. Wala naman iba akong nagawa noon sa takot ko na mahuli ako. Basta ang sa akin ay kapa-kapa lang. Hindi ko man alam o maintindihan bakit ganoon at bata pa lang ako ay madalas na akong mag-jacks. Tinago ko man yon na mahabang panahon, minsan ay mabibigyan ka pa rin ng pagkakataon na maisakatuparan mo ang mga inaasam mo. Like nung kabataan ko ay nag-ipon akong pambili ng magazine na puro hubad na lalaki ang laman. Doon ako humuhugot ng el at lakas upang makapag-jacks o makapagpalabas. Hanggang sa naging iba na ang pangarap ko, ang makaalantak, matikman ang mga nakikita ko lang sa mga babasahin. At gaya po na nabanggit ko na pinsan ko, na sa pinsan ko ako unang nakaramdam ng ganon, sa kanya ka rin unang mararanasan ng pantasya ko. At 16, mas mapusok na ako at ready na gawin ang mga noon na binabasa lamang. 17 lang noon din ang pinsan ko nang matanong niya ako kung bakla raw ba ako. Sabi ko, bakit mo naman natanong yan? Sabi niya sa akin ay alam daw niya ang pagkatao ko pero hindi naman niya ipagsasabi. Sabi ko naman sa kanya ay mabuti at salamat. Pero may kondisyon daw. Kailangan ko siyang lantakan. Sabi ko, hindi pwede dahil magpinsan tayo. Sagot naman niya eh ano naman, sikreto lang natin at walang makakaalam. Alam din daw niya nung bata pa kami ay hinahawakan ko yung kanyang paps. Nabigla naman ako, Kuya E. Naroon ngang naganap ang aking unang paglantak. Nasa kwarto kami nang basta niya tanggalin ang kanyang pambaba. Nung una ay tila ba ako nahihiya, pero nung tila ba ginanahan na ako ay in-enjoy ko na. Sa edad na 17 nga ng aking pinsan ay in-enjoy ko ang kanyang average size na pops. Itago na lang natin siya sa pangalang Conan. Si Conan, Kuya E, ay hindi ko masasabing gwapo at hindi rin naman pangit. Pero mapusok din kasi si Conan, tila ba ginagawa niyang lagusan ng aking bibig. Trip niya yung wild kung wild talaga, na tipong hindi naman yon kalakihan ay masasaktan at masasaktan ako. Madalas na may mangyari sa amin, Kuya E.
Parang basta-basta na lang kapag gusto niya, ilalabas niya yun. Nasanay na rin ako. Gusto niya, kinakain ko ang sumasabog sa kanya. Ganun siya minsan. Minsan nga gusto sa mukha ko pa. Pinagmamasdan niya madalas ang ginagawa ko. Tipong gustong gusto niya yung paglantak ko. Dumating din sa point na halos 3 times a day nangyayari yun. Sa iba't ibang bahagi ng bahay o kahit sa tagong lugar sa masukal naming bakuran. Hindi ko alam kung special bonding ba namin yon pero nagkasabay kasi kami talaga na parehong mael. Hindi ko na yata mabibilang kung gaano karaming beses namin ginagawa yun. Tipong naging libangan naming dalawa yun ni Conan. 18 na siya, 17 ako nang hindi inaasahang mahuli kami ng isa pang pinsan habang nakalantak ako. Siya si Ivan. Hindi niya sinabi kay Conan ang nakita niya pero sinabi niya sa akin na gawin ko rin daw sa kanya ang nakita niya. Sabi ko ay hindi pwede dahil bata pa siya. 15 lang siya noon at sinabi na bakit ako daw, hindi naman ako matanda. Sinabi sa akin ni Ivan na mas malaki raw ang kanyang paps. Kinuha ang kamay ko at pinakapa. Nagulat ako noon kasi nasa labas kami ng bahay. Sabi ko baka may makakita. Sa takot ko na magsumbong at sa L ng makapa ang kanyang paps ay pinagbigyan ko na si Ivan. Taray, pinagbigyan. Nagulat naman ako, Kuya E, kasi talaga ngang dax ang pinsan kong si Ivan compared sa aking pinsan na si Conan at hindi ko alam na ganon kadax ang paps ng aking isang pinsan. Kuya E, akala ko ay puro lantak portion na naman ako sa pinsan kong si Ivan tulad ng kay Conan pero may pasabog ang Ivan. Dumako ito sa aking labi at humalik. Nagulat ako kasi di naman ako nakakahalik pa at hindi ko inakala na marunong si Ivan. Actually, hindi lang marunong, magaling. Na-enjoy ko yun, Kuya E. Matapos yun, Kuya E, ay naglaro ako sa kanyang katawan hanggang sa muli ay madako sa kanyang paps. Ginalingan ko, Kuya E, at halos mag-ingay si Ivan. Buti walang tao sa bahay at kami lang dalawa. Mas na-enjoy ko laruin ang kay Ivan. Sabi ko, mas panalo pala kapag may ipagmamalaki ang lalantakan. Tulad ng ginagawa ko kay Conan, sa bibig ko yun, sinasabog ni Ivan. At simula noon, Kuya E, dalawang pinsan ko na ang nalalantakan ko.
Sawa ako sa lantak, Kuya E, pero mas na-enjoy ko na noon sa Ivan dahil sa mga kissing scene talaga o mahilig sa kissing scene ng loko. Medyo hirap lang ako that time kasi minsan tawag ni Ivan, tawag ni Conan. Pagod na pagod na ang bibig ko. Hanggang one time, Kuya E, ang dalawa kong pinsan nasa aking kwarto. Nagtataka ako bakit nandun sila. Walang salitaan. Ilang sandali ay tila ba nagbaba ng telon ng dalawa. Hala, gusto talaga nila na pagsabayin ko silang dalawa. At ako, bilang Mael ay hindi ko napigilan ang nararamdaman. Magsalitan sila na nilalantakan ko at may pagkakataon pang sabay kong nilalantakan. Pero hindi talaga makakaila na kahit ganun, tila nagseselos si Conan kasi mas madalas kong lantakan ang kay Ivan na talagang makikita mo talaga ang layo at pagkakaiba. Kuya E, kaharap si Conan nang magdesisyon si Ivan na pumasok sa akin. Hindi ko halos kayanin pero naibsan ito ng aking paglantak kay Conan. Iyon ang kauna-unahan na mapasok ako na sa tingin ko ay hindi gusto ni Conan. Never kasi siya nag-initiate na gawin yun. Masakit na masarap hanggang sa kinalaunan ay nakasanayan namin yun. Kapag nagtawag na si Conan at andun na rin si Ivan ay go kami. Tumagal din yun halos ng 2 taon. Kaso Kuya E, si Ivan ay nag-migrate ng Canada. Kami na naman ni Conan ang naiwan. At Kuya E, mula nang umalis si Ivan, parang mas naging sobrang close naman kami ni Conan. That time ay may kissing scene na rin sa pagitan namin. Mas magaling palang humalik si Conan na para kaming magjowa. Minsan mas matagal pa ang kissing sa lantak. Nakasanayan naming dalawa yon. Ayoko man aminin, mahal ko na ang aking pinsan. Sinabi sa akin ni Conan, sana daw wala nang iba at kami na lang. Yes, Kuya E, ang aming pagiging magpinsan mas lumalim pa. Lalo na kapag kami lang ang magkasama. Nagka-I love you-han kaming dalawa at tila talaga mag-asawa kapag kami lang ang magkasama. Napansin namin dahil sa sobrang kabisihan ng pamilya namin, hindi rin naman siguro kami napag-isipan na may ganong eksena. Tumagal ang relasyon namin ni Conan. Nakapagtapos kami ng pag-aaral na kami ay nagmamahalan. Nang bumalik si Ivan, alam kong gusto pa niya pero hindi na pwede. Nang tanungin ako ni Ivan, bakit ayaw ko na, sabi ko na lang na hindi na tayo bata. Wala na noon si Conan sa poder ng kanyang magulang. May sarili na siyang tirahan kaya naman doon kami madalas na magkasama. Isang araw, Kuya E, nagulat kami dahil may tao sa labas ng bahay ni Conan na kumakatok. Nang pagbuksan iyon, si Ivan.
Sabi niya alam naman daw niya lahat ng nililihim namin at wala daw makakaalam kung tulad ng dati ay may mangyayari. Halos magalit si Conan, pero sa takot din niya na makaladkad sa kahihiyan ng kanyang pamilya at pangalan, nangyari muli ang dati. Pero sa kondisyon na hindi ako pwedeng halikan. Pumayag naman si Ivan at nagpalantak lang. Hindi ko masyadong ginalingan kasi baka magalit si Conan. Tulad ng dati, tila mas naging big time lalo ang pops ni Ivan. Pero aminado ako, siguro dala ng L, na-miss ko yun. Matapos yun ay kinausap ni Conan si Ivan at hindi ko alam kung ano nga ba ang pinag-usapan nila. Pero hindi na muling nangulit sa amin si Ivan. Ang alam ng pamilya ko ay close lang talaga kami ni Conan dahil nagpaalam na ako na doon titira. Naging malaya kami ni Conan at nabuhay na tila mag-asawa. Sabi nga, too good to be true ang samahan namin ni Conan at kailangan pakaingatan dahil sa hindi ito normal sa mata ng lipunan. Kuya E, as of this day, kami pa rin ni Conan for 11 years. Marami kaming mga labang pinagsamahan ni Conan at issue natin na rin na kinaharap. Pero masasabi ko, pinagwagian na. Kuya E, namuhay po kami malayo sa pamilya namin at nagpakilala bilang magkapatid kaya naman maayos ang aming pamumuhay. Sana po, Kuya E, ay mabasa niyo rin po itong aking kwento. Hanggang dito na lang, NILRO, yun. Well, kaiba nga to no, sa mga... Pero may mga ganito na rin mga istorya akong nabasa ano, sa palagay ko. Ito yung pagmamahalan din naman ng magpinsan, no? Siguro ang ano talaga natin, no, tao lang talaga, so hindi natin mapipigilan kung ano man yung mga naramdaman o mga nangyayari. Ikaw na namulat sa pinsan mo ng ganun. Good thing naman ay hindi lang puro naging L, pero parang hindi ko nagustuhan <laughs> yung dumating si Ivan tapos may nangyari pa rin o parang sinasabi mo na dahil sa L eh, parang na-miss mo rin yun, no? Parang yung loyalty mo kay yung loyalty mo ay nawala, di ba, ng panandalian. Pero anyways, masaya kayo nagsasama ngayon na malayo sa inyong pamilya. Sana ay mas magtagal pa yung inyong relasyon. At muli, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.